Mahigit tatlumpung business groups ang nananawagan kay Pangulong Marcos na palakasin ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng buong legal na kapangyarihan para magsagawa ng mabilis at malayang investigasyon sa malawakang katiwalian sa mga proyekto ng flood control at infrastruktura. Sa isang joint statement, sinabi ng mga grupo na ang historic at massive corruption scandal ay sumisira sa tiwala ng publiko at nagbabanta pa sa pambansang seguridad. Hinimok nila ang Pangulo na bigyan ng ganap na otonomiya ang I C I upang maimbestigahan ang mga iregularidad at maisulong ang pagsasampa ng kasong kriminal, sibil o administratibo laban sa mga sangkot anuman ang posisyon o koneksyon. Kabilang din sa kanilang panawagan ang pagpapatupad ng mga reporma para mabawi ang ninakaw na pondo, palakasin ang procurement at oversight systems at magkaroon ng regular na public updates sa mga investigasyon. Binubuo ang mga lumagda ng mga pangunahing samahan ng negosyo tulad ng Makati Business Club, Management Association of the Philippines, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Employers Confederation of the Philippines at iba pa. Giit ng mga grupo, bilyon-bilyong pondo ng bayan ang nasasayang sa ghost projects at substandard na imprastruktura. Anila, ito ay higit pa sa pagkalugi at pagtataksil sa tiwala ng publiko. Panawagan nila sa Pangulo, panahon na para sa tunay na aksyon para sa hustisya at tapat na pamahalaan.